You know, so, musta mga idol, so for today's vlog is magluto ng sinabawan na karne, yung may sabaw. Samahan niyo ko. Let's part
So yun, what's up mga idol? So for today's vlog is magluto tayo ng lauya na may sabaw. Mga idol, samahan niyo ko. Let's go, lagyan natin ng mantika tapos
At pagkatapos mga idol is lagyan natin ng bawang para sumarap. Yan mga idol. Yung bawang. Yan mga idol, hinalo-halo ko ay tapos yan, tapos lipat ko yan, gumagana mga idol. Pero kulang pa. Yan. Hiwarin natin muna maigi para maluto. Ayan mga idol, nilagay na yung karne ng baboy mga idol. Pero kikiwarin pa natin yan mga idol para masarap, diba? Para masarap tulad niya mga idol. Pero ayan, masarap pa yan mga idol, no? Pero lauya ang luto niya. Ayan, maghihintay muna tayo ng 1 oras mga idol bago yan maluto mga idol, no? Ayan, tapos kumuha ng tubig. Nilagay ko. Yan, mamaya panoodin natin.
Ayan, ang rekado lang ng lauya is bawang, Magic Sarap, asin, sinigang, tapos paminta, tubig. Yun lang ang kailangan niya. Tapos, mantika pala yung nilagyan ng Magic Sarap. Tapos, lagyan ng tubig yan siguro automatic na. Pero halo kain pa muna. Pero lalagyan ng tubig yan, no? You know, nilagyan na ng tubig mga idol. Lagyan ng tubig na marami. Eh, pero kan lang yan, konti lang. Yung pagsalapasap lang. At syempre, kung magluluto kayo, dapat takpan nyo para madali maluto. Kasi kung hindi mo tatakpan, matagal maluto.
Ayan mga ka-idol ko, malapit na maluto. Kumukulo na siya. Tapos lagyan natin ng asin para sumarap. Para masarap yung lasa. Tapos lagyan natin ng paminta mamaya. Ayan, halukayin niya muna. Bago niya tikman, halukayin muna, no? Pero, ano, madali lang yan magluto kung kakayanin mo, no? Ayan mga idol, tinikman niya na. So, ayan mga idol, laban mo George. Tala, ilaban ko George.
At finally, naluto na rin ang ating recipe mga idol. So thank you panood. Ingat. I love you to all.